Sa kanilang galing, koordinasyon at dedikasyon, naiuwi ng duo ng pambato ng Baguio City na sina Maisel at Seth ang gintong medalya sa dance sport sa kakatapos na Caraamig. Matapos ang kanilang tagumpay, puspusan muli ang kanilang pagsasanay. Ito'y sa kanilang pagsabak naman sa Palarong Pambansa bilang kinatawan ng Cordillera.
Nagtitrain pa rin po ng hard kasi hindi po siya yung parang simpleng laban lang katulad po sa nationals kasi po magagaling na din po yung mga makakalaban namin sa Palarong Pambansa. Then kaya po nagtitraining po kami araw-araw para din po may maiuwi or manalo po kahit
Ano po, endurance po. Tsaka po kailangan po namin palakasin yung basic foundation po namin.
Tutok na tutok dito ang kanilang coach na si Terence. Anya, tiwala ito sa kakayahan at abilidad ng dalawa kahit ito pa lamang ang unang beses nilang sasabak sa national competition.
I make sure na mas mahaba yung training namin na nagpapalakas ng kanilang endurance and stamina. Kasi yung memorization nila ng routine, matagal na nilang alam yon. Pero yung pagpapalakas ng katawan, yan ang kailangan disiplinado.
Maliban kina Maisel at Seth, puspusan na rin ang pag-iensayo ng volleyball team ng Baguio na kinatawan din ng Cordillera sa nasabing patimpalak.
Ayun po, as a team, marami pa po kaming kailangan i-improve. Kaya yun, continuous po yung training namin na everyday, 3 to 4 hours po kami nagti-training, gano'n. Tapos, talagang nag-invest po kami para dito. Sobra yung pag-prepare namin para sa Palarong Pambansa.
Mga home workouts po.
Bagamat sa July na ang kompetisyon, mahalagang hindi nila madaliin ang pagsasanay.
Yung expectation namin for this coming Palarong Pambansa, since mas bata tong batch na to, most of them are grade 7. So, sabi ko lang naman sa kanila, just play kung ano yung practice namin and then apply lang nila. And then no pressure naman yung binibigay namin sa kanila since ito nga yung pinakabata na mga batch. But if kaya namin makipagsabayan since ka-bracket namin ang NCR, Region 11 and Region 9, then at least may ibubuga kahit papano.
Gaganapin ang Palarong Pambansa ngayong taon sa lungsod ng Cebu na magsisimula sa July 9 at magtatapos sa July 16. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.